Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako po ay hiwalay na sa dati kong asawa. Gusto ko sanang mag-file ng divorce dahil hiwalay na kami ng 3 taon. Ano po ang dapat kong gawin? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Gusto ng ating viewer na mag-file ng divorce dahil hiwalay na sila ng kanyang asawa ng 3 taon. Alam naman natin na wala pang divorce dito sa Pilipinas. In fact, maliban sa Vatican, ang Pilipinas na lang ang bansang walang divorce. Pero sa pinaka-latest na update ng panukalang divorce dito sa atin, inaprubahan kamakailan ng Senate panel ang pinagsamang panukala tungkol sa divorce. Sa nasabing panukala, kapag naging batas, ang isa o parehong mag-asawa ay maaring humingi ng divorce batay sa mga sumusunod. Una, 5 taon na silang hiwalay. Tuloy-tuloy man o paputol-putol yung kanilang paghihiwalay at kahit na walang judicial decree of legal separation. Nangangahulugan na kapag hiwalay na ang mag-asawa ng 5 taon kahit na hindi dumaan sa korte ang kanilang paghihiwalay, maaring isa o silang dalawa ay humingi ng divorce. Sa palagay ko, maraming qualified dito sa ground na ito dahil karamihan sa mga humihingi ng payo, humihingi ng advice sa atin, ay sila ay hiwalay sa kanilang asawa. Pangalawa, ang paggawa ng krimen ng panggagahasa o kaya'y rape ng respondent na asawa laban sa petitioner na asawa bago o kaya pagkatapos ng pagdiriwang ng kanilang kasal. Pangatlo, ang mga grounds o batayan para sa legal separation sa ilalim ng Article 55 ng Family Code o kaya iba pang mga special laws. Ang isa sa mga batayan sa legal separation na nakalagay sa ating Family Code, katulad ng paulit-ulit na pisikal na karahasan o kaya lubhang mapang-abusong pag-uugali ng asawa. Ganon din yung pagkalulong sa droga o kaya alcohol ay maaaring ground sa divorce dahil isa ito sa mga grounds for legal separation.
Pang-apat, kapag may final decree of divorce na nakuha sa ibang bansa ng sino mang Filipino citizen, ano man ang kanilang pinakasalan, pwede sila mag-file ng divorce dito sa Pilipinas. Panglima, kapag may irreconcilable differences ng mag-asawa o hindi na maibabalik na pagkasira ng pagsasama ng mag-asawa sa kabila ng pagsisikap na magkasundo. Pang-anim, kapag may isang pagpapawalang bisa ng kasal na pinahintulutan ng isang simbahan o kaya'y relihiyosong entity o kaya'y isang pagwawakas ng kasal na pinahintulutan ng mga kaugalian at mga kasanayan na traditional na kinikilala at yung mga tinatanggap. Kaya kapag pinawalang bisa ng simbahan o kaya'y isang religious entity ang kasal, pwedeng magsampa na ng divorce batay sa nasabing pagpapawalang bisa ng kasal ng simbahan o kaya'y religious entity. At ang maganda pa dito sa panukala ay kung walang kakayahan ang mga aplikante ng divorce na kumuha ng abogado, maaari silang magsumite ng katibayan na wala silang kakayahan na kumuha, magbayad ng abogado. Ang hukuman ay mag-waive o hindi sila pagbayarin ng mga bayarin. At magbibigay pa sila ng abogado at magbibigay pa ng mga eksperto upang matulungan ang mga petitioner at kanilang mga anak. So sa ating viewer, sa ngayon, wala pa tayong divorce pero mas malaki ang chance para magkaroon dahil mas marami na ang mga mambabatas natin na open sa pagkakaroon ng divorce sa Pilipinas. Sa ating mga viewers, ano ang iyong opinion? Panahon na ba na magkaroon ng divorce dito sa Pilipinas? O dapat mananatiling walang divorce? Pwede kayo magbigay ng inyong comment o opinion. Maraming salamat. Hanggang sa muli, bye-bye!